Magandang araw sa iyo. Ngayon, um, pag-usapan natin ang isang medyo mainit na issue, yung uh, Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Yung four Ps, di ba?
Oo, mainit nga yan. May panukala kasi, lalo na sa Senado, na parang i-phase out o buwagin na raw ito.
Eksakto. So, ang gagawin natin ngayon, sisilipin natin yung mga um, pinanggagalingan ng usapang ito base sa mga ulat, statements, at analysis na meron tayo.
Tama. Titignan natin bakit may gustong magtanggal, ano yung mga posibleng mangyari kung ituloy. Ang goal natin, maintindihan lang natin yung different sides. Kasi, alam mo, ang daming pamilyang involved dito.
Sige, para sa iyo na nakikinig, refresh lang natin ng mabilis. Ano nga ba ulit itong four Ps? Gaano na ito katagal?
Okay, so ang four Ps, Conditional Cash Transfer Program to. Um, nagbibigay ng financial aid sa mga pinakamahihirap na pamilya, pero may kondisyon.
Aha, yung kailangan ipasok sa school yung mga bata, magpa-check up.
Oo, yun nga, saka um, attend ng family development sessions. Nagsimula ito, ano ha, two thousand eight pa. Ngayon, grabe, nasa four point four million families na yata ang kasali.
Wow, ang laki na pala. At ang budget?
Ngayong twenty twenty-four, parang nasa one hundred twelve billion. Malaki talaga.
At may mga resulta na bang nakikita? Mga tagumpay, kumbaga?
Meron naman, um, ayon sa mga reports, pati na sa mga sinabi ng Pangulo, may mga one point five million families na raw ang parang nakagraduate na sa kahirapan itong huling tatlong taon dahil daw sa tulong ng four Ps.
one point five million? Hmm, significant yun, ah.
Oo, tapos yung compliance sa pagpapaaral, mataas daw, mga ninety-five percent. Pati yung child labor, may nabanggit na data na bumaba raw ng twenty-six percent mula two thousand twenty-two hanggang twenty twenty-three.
Okay, so may mga positibong epekto talaga siyang naidudulot base sa datos. Pero, eto na nga, bakit may mga nagsusulong na itigil na to? Lalo na si SenatorTulfo, di ba? Ano yung mga rason niya?
Ah, si SenatorTulfo. Well, ang isa sa mga pangunahing punto niya, parang nagiging limos na lang daw kasi, na parang um, tinuturuan yung mga tao na umasa na lang palagi sa gobyerno. Dependency, kumbaga.
Dependency. Tapos may nababanggit din siyang mga issue ng pang-aabuso.
Oo, yun din. Yung may mga pamilya raw na hindi na dapat kasali, pero andun pa rin sa listahan, nakakatanggap pa rin. Unfair daw sa iba.
At nabanggit mo rin kanina yung issue ng dignidad. Parang may mga nakausap daw siyang beneficiaries mismo na ibang gusto.
Sakto, may mga nakausap daw siya na mas prefer nila um, puhunan, livelihood capital para makapagsimula ng maliit na negosyo kesa yung buwanang ayuda.
Ah, okay. Para mas may dangal daw. At sustainable.
Parang ganun yung linya ng argumento. Kasi daw yung iba nahihiya, nababansagang tamad or pabigat.
So para sa kanya, mas empowering yung entrepreneurship. Saka yung fairness din sa working poor. Yung mga nagtatrabaho pero di naman kasali sa four Ps, pero hirap din.
Gets ko. So, ang mga arguments para sa pagbuwag, iwas dependency, promote dignity via entrepreneurship, at potential efficiency or savings kung one-time big grant na lang. Teach them how to fish, ika nga.
Oo, parang ganyan ang summary ng panig na yun.
Pero syempre malakas din ang kontra-argumento. Ano naman ang sinasabi ng mga gustong ipagpatuloy ito?
Unang-una, giit nila hindi to limos. Kasi nga, may kondisyon. May responsibilidad yung tumatanggap. Hindi ka lang basta aabot ng kamay. Kailangan mong gawin yung part mo para sa edukasyon at kalusugan ng mga anak mo.
Yun ang punto ni dating Senadora de Lima, di ba? Na hindi ito palamunin.
Oo, isa siya sa mga nagsasabi niyan at saka nanghihinayang sila dun sa mga nasimulan ng gains.
Yung sa school enrollment, health?
Tama, yung pagtaas ng enrollment, pagbuti ng health indicators, pagbaba ng child labor. Sabi nila, sayang naman kung basta ititigil, baka bumalik lang sa dati.
May point. At totoo rin sigurong hindi lahat handa or gusto magnegosyo agad.
Exactly. Risky din kasi ang business, di ba? Paano kung malugi yung binigay na puhunan? E di mas lalong walang-wala? Kaya sabi nila, importante pa rin yung safety net. Yung livelihood, pwedeng idagdag pero hindi dapat kapalit ng C C T E.
May nabanggit ka rin kanina tungkol sa local economy. Paano yon?
Ah, oo. Yung cash grants kasi, diretso yan sa mga komunidad. Pambili ng pagkain, gamit sa eskwela, umiikot yung pera sa mga maliliit na tindahan doon. Pag nawala yon, baka humina yung economic activity sa mga lugar na yon.
Hmm, domino effect. So, ang suggestion ng marami, imbes na i-abolish, reformahin na lang.
Parang yun ang lumalabas na common ground ngayon. Ayusin yung targeting, tanggalin yung mga di dapat kasali, palakasin yung monitoring. May mga usapan na nga raw ang D S W D at Senado tungkol dito.
Ah, so hindi necessarily tanggalin pero i-improve, tulad nung pag-alis daw nung seven-year limit.
Oo, kasama yan sa mga pinag-uusapan. Kasi may mga pamilya na baka after seven years, hindi pa rin talaga totally handang makaalis sa programa. Tapos yung aftercare program para sa mga graduates, kailangan din daw palakasin, gawing mas sustainable.
Okay. So, malinaw na complex ito, hindi lang itim o puti. Nagbabanggaan yung ideya ng um, social safety net versus EconomicEmpowerment. Agarang tulong versus pangmatagalang kakayahan.
At baka nga hindi ito o, kundi at.
Kailangan pareho. Kailangan may sasalo, lalo na sa mga bata at vulnerable. Pero kailangan din ng tulay para makaangat sila sa buhay, eventually. Livelihood, skills training, mga ganon.
Tama, kailangan ng balanse at patuloy na pag-aaral kung ano talaga ang pinaka-epektibo.
Sigurado. Based dapat sa ebidensya at sa tunay na pangangailangan sa baba.
Kaya ito ang tanong namin para sa iyo na nakikinig. Sa tingin mo, ano ang pinakamagandang balanse? Paano ba dapat tulungan ang mga kababayan nating nasa laylayan? Mas focus ba sa ngayon o sa pangmatagalan?
Share mo naman ang tingin mo sa comment section at kung um, nakatulong sa'yo itong diskusyon natin, pa-like na rin at pa-favorite.
Bago tayo mag-wrap up, recap lang ng ilang key terms na nahagip natin.
Sige, una, conditional cash transfer. Ito yung four Ps mismo. Tulong na may kapalit na requirements.
Tapos, social safety net. Ito yung mga programa na parang lambat, sumasalo sa mga nahihirapan.
Sunod, LivelihoodAssistance. Tulong para makapagsimula ng pagkakakitaan, puhunan o training.
At yung core ng debate, PovertyReduction versus empowerment. Direktang tulong ba o pagbibigay kakayahan?
Iyan. At syempre, lahat ng pinag-usapan natin, based yan sa mga ulat, statements ng D S W D, Senado, mga expert analysis, at yung mismong batas, ang Republic Act one one three one zero or four Ps Act.
Para hindi ka mahuli sa mga ganitong paghimay natin sa mahahalagang issue, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang sa susunod.